Joseph Erap Estrada, Gloria Macapagal Arroyo, Rodrigo Roa Duterte, ang tatlong naging pangulo ng Pilipinas ang nakulong dahil sa iba't ibang kasong isinampa laban sa kanila. Ano-ano ba ang mga kasong ito at bakit humantong sa kanilang pagkaaresto at pagkakulong? Alamin natin ang kwento at kasaysayan ng tatlong pangulo. Joseph Erap Estrada, naging ika-13 Pangulo ng Pilipinas. Ipinanganak siya noong Abril 19, 1937 sa Tondo, Maynila. Nag-aral ng primarya sa Ateneo de Manila University at kalaunan ay kumuha ng kursong inhinyero sa Mapua Institute of Technology. Huminto sa pag-aaral si Estrada sa kolehiyo para pumasok sa larangan ng pag-aartista sa edad na 21, taong 1968, pinasok ni Erap ang politika bilang pagka-mayor ng San Juan. Fast forward tayo, kumandidato si Erap bilang pagkapangulo ng Pilipinas noong 1998 at nanalo si Erap sa halalan na nakakuha siya ng botong 10,956,610 o 39.6% sa kabuuan. Dahil dito, nanumpa si Erap bilang ika-13 Pangulo ng Pilipinas.
Ulit ang aking bibigkasin. Ako si Joseph Ejercito Estrada.
Ako si Joseph Ejercito Estrada.
Ay mataimtim na nanunumpa.
Ay taimtim na nanunumpa.
Na tutuparin ko.
Na tutuparin ko.
Ng buong katapatan at sigasig.
Ng buong katapatan at sigasig.
Ang aking mga tungkulin.
Ang aking mga tungkulin.
Bilang Pangulo ng Republika ng Pilipinas.
Bilang Pangulo ng Republika ng Pilipinas.
October 2000, ibinunyag ng kaibigan niya noon na si Chavit Singson ang payula sa jueteng na 400 million pesos na siya daw mismo ang nag-abot. Bukod pa rito ang 180 million tax sa tobacco para sa magsasaka. Dahil dito ay humantong sa impeachment ang kaso dahil sa pagtanggap ng payula. Ang mga pangyayaring ito ay humantong sa 3 araw na protesta sa makasaysayang EDSA Shrine. Enero 20, 2001, ang Armed Forces of the Philippines ay nag-urong ng suporta para kay Erap at si Estrada ay nagbitiw bilang Pangulo ng Pilipinas dahil sa iba't ibang kaso na isinampa laban sa kanya.
ay mahigit 2 taon lang ang kanyang naging panunungkulan sa Malacanang dahil sa maraming ang kaso ang ibinabato laban sa kanya. Dito nagsimula ang pag-aalsa ng mga tao na tinawag na EDSA 2. Enero 20, 2001 ay napilitang bumaba ang dating Pangulo ng bansa kasama ang kanyang pamilya. At ika-25 ng Abril 2001, ang dating Pangulo ay dinakip sa kanyang bahay sa San Juan sa kasong pandarambong. At dahil sa kasong mga inihain sa kanya, si Erap ay gumugol ng halos 6 na taong pagkakabilanggo. Una nga ay dito sa Veterans Medical Center, pangalawa ay dito sa Camp Capinpin, at sa huli nga ay dito sa kanyang rest house sa Tanay. Maria Gloria Macapagal Arroyo, ipinanganak noong Abril 5, 1947, na madalas tawaging PGMA noong Pangulo pa siya at GMA. Nagsilbi bilang ika-14 na Pangulo ng Pilipinas mula noong 2001 hanggang 2010. Siya ang pangalawang naging Pangulo na may pinakamahaba at pinakamatagal na paninilbihan sa bansa. Ang kanyang ama ay si Diosdado Macapagal, ikasiyam na Pangulo ng bansa. Nag-aral siya ng ekonomiya sa Georgetown University sa Estados Unidos na kung saan ay naging kaklase at naging kaibigan niya si Bill Clinton na naging presidente rin ng bansang Amerika. Noong mapatalsik si Erap Estrada bilang Pangulo noong 2001 ay agad siyang nanumpa bilang Pangulo ng Pilipinas.
Your name.
Gloria Macapagal Arroyo, Vice President of the Philippines, do solemnly swear that I will faithfully and conscientiously fulfill my duties as President of the Philippines.
At siya'y nahalal noong 2004 sa isang buong 6 na taong termino sa kontrobersyal na halalan noong 2004 kalaban ang namayapang si Fernando Poe Jr. at nanumpa noong Hunyo 30, 2004, kaya siya ay mahigit 9 na taong nanungkulan bilang Pangulo ng Pilipinas kasunod sa pinakamatagal na si Ferdinand Marcos Sr.
I, Gloria Macapagal Arroyo, do solemnly swear
Your name. Do solemnly swear that I will faithfully
that I will faithfully and conscientiously
and conscientiously fulfill my duties as President of the Philippines.
fulfill my duties as President of the Philippines.
Subalit pagkatapos ng presidential election noong 2010, buwan ng November 18, 2011, sinampahan ang dating Pangulo ng electoral sabotage. Siya ay inaresto at ikinulong sa Veterans Memorial Center sa Quezon City. Ngunit nakalaya at nakapagpiyansa dahil ang kaso ay malabnaw, walang ebidensya. Subalit noong October taong 2012, siya ay muling inaresto dahil sa kasong maling paggamit ng pundo ng PCSO na nagkakahalagang $8.8 million o sa Philippine peso noong mga panahong yun ay 371 million pesos. Sa palitan ng dollar noong 2012, 42.21 kada isang US dollar.
Of arrest laban kay dating Pangulong Gloria Arroyo. Pero
Ang dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ay pinahintulutan na makulong sa ospital sa kondisyong pangkalusugan na nagbabanta sa kanyang buhay. Rodrigo Roa Duterte, ipinanganak noong Marso 28, 1945, kilala sa bansag na Digong. Siya ay isinilang sa Maasin, Leyte, isang Pilipinong abogado at politiko na nanilbihan bilang ika-16 na Pangulo ng Pilipinas mula 2016 hanggang 2022. Siya ang unang naging Pangulo mula sa Mindanao at siya rin ang pinakamatandang naging Pangulo ng ating bansa. Si Duterte ay naging mayor ng 7 beses. Naglingkod ng 22 taon sa Davao, kung saan ay naging mapayapa at investor-friendly ang dating lungsod na puno ng krimen.
Really, I mean well. But if you make it hard
Taong 2016, kumandidato bilang Pangulo ng Pilipinas si Duterte at humantong sa kanyang pagkapanalo.
to operate, to bring about peaceful changes.
At this point, may we kindly request on stage President-elect Rodrigo Roa Duterte for the administration of the oath of office.
May you please raise your right hand for your oath of office and repeat after me. I, please state your name,
I, Rodrigo Roa Duterte,
do solemnly swear
do solemnly swear
that I will faithfully
that I will faithfully and conscientiously fulfill my duties as President of the Philippines, preserve and defend the Constitution,
and conscientiously fulfill my duties as President of the Philippines, preserve and defend its Constitution, execute its laws,
execute the laws,
Do justice to every man
Do justice to every man
and consecrate myself
and consecrate myself
to the service of the nation.
to the service of the nation.
At sa kanyang pagkapanalo, ang kanyang mahigpit na batas ay nakatuon sa illegal na kalakalan ng droga at pinag-igting laban sa terorismo at komunista gaya ng mga NPA. Naglunsad siya ng malaking plano sa infrastruktura, yung tinatawag na Build, Build, Build.
So my appeal to them is, since they are beyond redemption, they can stop and commit suicide, because I will not allow these idiots to run the show. Not during my watch. So ito sila, pag nalaman na nandito, they better come up with something that is really very good. We have a mayor here, maraming mayor dito.
We will make the next few years the golden age of infrastructure in the Philippines to enhance our mobility and connectivity and thereby spur development, growth, equitable in the country. In other words, we are going to build, build, and build. To improve our sea connectivity, we launch 15 brand new RoRo vessels to ply major nautical routes all over the country. We also opened the ASEAN RoRo shipping route connecting the ports of Davao and General Santos, Philippines to Bitung, Indonesia. We modernized the ports of Iloilo, General Santos, and Cagayan de Oro and Zamboanga. We shall complete strategic road and bridge projects, and some of the road sections shall be widened and improved to address the worsening traffic. I am directing the MMDA and the LGUs of Metro Manila as well as the LGUs of Metro Cebu and all other regional centers to ensure the flow of traffic and immediately clear our roads and thoroughfares of all unnecessary obstruction, including vehicles parked on the streets. We are building new airports, and we are now accelerating the implementation of the communications, navigation, surveillance, and air traffic management system projects, which will result in the on-time arrivals and departures, better managed air traffic, reduced flight operational costs, and safer and more convenient travel experience. Believe me, it is easier to build from scratch than to dismantle the rotten and rebuild upon its rubbles. Help me build a better tomorrow.
Pero sa kabila ng ganda ng plano niya sa bansang Pilipinas, dumaan ang kanyang pamumuno sa matinding mga pagsubok gaya ng Battle of Marawi at ang mapinsalang COVID-19.
The call of different groups from the medical community for a 2-week enhanced community quarantine They have been in the front lines for months and are exhausted.
Dahil sa kanyang kampanya sa illegal drugs, marami siyang nasasagasaan, lalo na sa extrajudicial na pagpatay para doon sa mga gumagamit ng droga ay umani ng maraming protesta, partikular na sa karapatang pantao. Noong 2018 ay sinimulang imbestigahan siya ng ICC upang simulan ang pagsisiyasat sa digmaang droga ng kanyang administrasyon. Pero ang kanyang approval rating ay nananatiling mataas. Ang pagsisiyasat ng International Criminal Court o ICC ay humantong sa pag-aresto sa dating Pangulo. Ang paglipad kay Duterte sa The Hague, Netherlands noong March 11, 2025 ay naging dahilan na siya ang unang Pangulo ng Pilipinas na humarap sa paglilitis ng ICC hanggang sa ngayon. Pero sa kabila nito, siya ay muling nahalal ng mayor ng Davao City dahil hindi nawawala ang pagmamahal ng mga tao para sa kanya. Sa kasalukuyan, ang kanyang anak na si Baste ang nagsisilbi bilang acting mayor ng Davao. Sa inyong palagay, sa naging tatlong pangulo ng Pilipinas, sino ang may pinakang mabigat na kasalanan sa taong bayan at sino naman ang may pinakang malaking ambag sa bansang Pilipinas? Paki-comment below.